Bayan, ito yung update nung aking in-upload na mani nung nakaraang araw. Ay ito yung mga pahabol na tanim. Makikita ninyo, napakagaganda na at ito ay nasa humigit kumulang ng isang buwan. Ay ngayon, ay aking pinakita rin sa inyo para inyong malaman ang pamamaraan. Ito ay yan. Ito ay pagkaraan ng isang buwang mahigit. Ito ay sinusungal. Ang tawag dito, may kalabaw. Kita niyo mga kabayan. Ito ay yung magkabilang gilid ay parang pinadaanan. Yan, parang ginagahukan. Yan, kung nyo makikita, ganyan mga kabayan ang pagtatanim ng mani. Yan. At ito ay one hundred ten din ang pag-harvest. So kung inyong bibilangin tatlong buwan at dalawampung araw bago ma-harvest. At ito naman ay pag kayo nag-harvest ay di napakaganda na. At ito'y dire-diretso na. Maalis na ang inyong pagod at kayo ay kikita na dito kung tama ang inyong pagtatanim at maganda at maulan. Ay ngayon naman ay aking itatanong kay Mister De La Peña buong talagang pamamaraan at yung, kung, yung mga gastusin at ginagamit dito. Ah, siya nga pala, Mister De La Peña, ay sa ating mga viewers para malaman niya yung mga gastusin ng mga pagtatanim at sa mga gusto magtanim ng mani. Ay dito ay may nag-comment sa akin. Ang tanong niya ay ilang sakong butil ng mani ang naitatanim sa isang hektarya.
Sa isang hektar ay na, nakakatanim ng twenty-four salop na butel.
So yan mga kabayan, twenty-four salop sa isang hektarya ang pwedeng matim-, matamnan ng butil na mani. Ay ito naman Mister De La Peña, kung halimbawa may nagtatanong din, ito baga ay gumagamit kayo ng patubig?
Ah, hindi na, hindi na nagpapatubig dito. At sa, sa ulan na tayo, binabantay natin yung ulan.
O yan mga kabayan, dahil nga dito ay um, upland, ay hindi naman katulad ng ibang mga palay na ginagamitan ng patubig. Ito ay sahod ulan na lamang. Pag maulan ay di maganda ang ani, tsaka itinatawag ng pagtatanim. Anong buwan ang pinakamagandang pagtatanim nito?
Pwedeng tumanim ng pagtatapos ng October. Yung pagtatapos ng October, inaani na ngayon. Tapos na. Ito namang December, ito pala.
O, o yan mga kabayan, sa mga gustong magtanim, pag nagtanim kayo ng October, ay ito hinaharbest na. Yan. At yung mga tanim ng mga bandang December, ay dito na lang. Yan, makikita nyo, napakalapad niyan. Bali, itong kanyang tanim ito ay sobrang ilang hektarya nga ngayon ito?
Ito ay nasa kulang-kulang na tatlong ektarya. At it-, at ito ay napakaganda. At pagkatapos nito, pwedeng tamnan ng mga kibal o mais. Reader, so wala ka na ditong tigil. Basta malakas lamang ang katawan at talagang inyong gagamitan talaga ng talagang diskarte at pangangalaga sa tanim. Kung anong abono ang iyong ginagamit dito sa pagtatanim ng mani.
Aking ginagamit sa pagtatanim ng mani ay complete fertilizer. Tapos, pag natundingan, ay lalagyan muna ng fertilizer. Tapos, yung butil ng mani ay saka tabunan. Ang pagitan ay one feet. At ang butil na itatanim ay tatlo hanggang apat na butil para sigurado tayo sa pagsibol ng mani.
So yan mga kabayan, oh, sinabi na ni Mister Del Peña yung pamaraan ng pagtatanim. Oh, at kung wala namang maibili, wala namang abono, pwede bagang tuloy?
Pwedeng wala, pwedeng kung walang maibili na po, ay kusang lalaman ng mani. Basta mayabo lamang ang napapagtamnan.
Kung wala kayong budget at pambili ng complete fertilizer at yaring-yari, napakayabo at talagang napakapino ng lupa, ay pwedeng hindi na rin abunuhan at yan ilalaman din ng mas madami at maganda rin ang inyong magiging kita. Ah, Mister De La Peña, doon sa mga viewers natin, baka mayroong magtanong kung ilang sako na butil ng mani ang pwedeng maitanim sa humigit kumulang na isang ektarya.
Isang hektar ay gagamit tayo ng binhe na twenty-four salop. Sa lupa. Butil.
O yan mga kabayan, twenty-four salop na butil ay kaya nang maitanim sa humigit kumulang na isang ektarya. At yan eh, kung inyo namang bibilhin, yung butil na yon ay gayon din, nasa three thousand ang isang sako. So yan mga kabayan, sa mga gusto.
three thousand na hindi, hindi pa yung himay.
At yung pong three thousand yung sinasabi ko na pananim na butil, yung po ay buo pa, inyong hihimayin pa, yun is nasa sako. At pag inyong nahimay ang isang sako naman, para nyo may tanim ay papatak ng walong salop.
Walong, walo.
Kaya twenty-four salop ay di yun ay tatlong sako pagka inyong hinimay. So yan mga kabayan, at mamaya naman ang ibabahagi sa inyo yung mga namumunot at ating, ating titingnan ang mga laman kung gaano kagaganda, at atin din itatanong kay Mister Del Peña tunay na amount ng pag ng kitaan dito.
Para makita lang.
Yan. Ayan mga kabayan, ganyan lamang para kayo makamino sa tao, mag-alaga kayo ng kalabaw at inyong turuan ng pag-araro. Yan. Pwede rin ng baka, kaya lang mahina sa initan. Kita nyo mga kabayan, hindi na kailangan pa tayo mag-abroad. Dito na sa sarili at na kayo na ang pinakabusing ng inyong paghahanap buhay.
Mga kabayan, ito yung sitwasyon kapag hinaharbest na ang mani. Ayan, kita ninyo, binubunot na. Ayan. Medyo nga lang marami ang damo. Yan ang nangyayari kapag hindi natin nagamasan at nasungalan. Medyo malago yung damo na agingay. Pero okay naman mga kabayan, okay kita ninyo, malalaki na rin ang kanyang laman. Yan. Bale ito ay nasa one hundred ten na araw bago hinarbest. Yan. Yan, kita nyo, malapad ito. Ito yung nasa dalawang ektarya. Itong maniang ito ni Mister De La Peña. Ay ngayon ay aking iintayin at para matanong ko yung mga, eh, mga kinikita niya at kung ilang sako ang haharvest sa isang ektarya. At ito naman mga kabayan, pagkatapos na mabunot yung mani ay tinitimbo nila sa isang tabi ng ganito. Yan, malalaki ang kanyang timbon at saka nila hinihimay. Yan, katulad nito, yan, hinihimay nila. Yan. At ngayon naman mga kabayan ay ta aking interviewin itong isa na mamumunot, si si Kuan. Ano nga pangalan niyo, ma'am?
Si Mary.
Ayan, si Mary Karingal. Ay sa inyong pamumunot na ito ng mani, ay ilan naman ang inyong nagiging income o bahagihan para kayo ay kumita dito? Paano pamamaraan?
Ang patakaran po dito sa amin, pag kami namumunot, halimbawa po makaapat na sako kami, ang tatlo po ay sa may-ari at ang isa po ay sa amin.
O yan mga kabayan, sa mga mga may malapad na manian at kayo magpapabunot dito sa amin sa Batangas ay sa ikapat na parte. Kapag kayo nakakuha ng apat na sako, yung tatlong sako ay sa may-ari at ang isa naman ay dito sa namunot, sa nagtrabaho. Pero yan naman mga kabayan, ang iba naman kung gustong sigurado na at maging pera na, ay di pwede namang ibenta doon sa may manian. Yan, at ito naman ang bintahan pagka dito ay pwede yung mga ninety ang isang salop. Pero kung kayo pupunta ng bayan ay pwedeng umabot ng one twenty to one fifty. Depende kung maraming mani. Kung kakaunti ay di mas mahal-mahal. So yan mga kabayan, ang kitaan sa mga mamumunot ng mani. Mga kabayan, ang mga ang daming namumunot, yan. Pagka kayo'y nagpapahinga, ay mas maganda ang kayo ay mamunot na at kayo meron pang kikitain yan, mga kabayan. Napakalapad nito kay Mister Lebrang de la Peñang ito, nasa humigit kumulang tatlong ektarya. Hindi lamang ito yung kanyang itinatanim, may kibal, may mais, may kadyos, hindi pala ang sasapit ng kadyos, baka buwan pa ng March or April.
Ayan, hanggang Pebrero yung mga pangunahin. So yan mga kabayan, at aking iintay yung mismong may-ari nito para aking matanong yung iba pa mga income sa paghahalaman, pagbubukid. Ah, mga kabayan, nandito na po yung may-ari ng taniman ng mani, si Mister De La Peña. Ay ito yung kanyang binunot na tatlong puno. Kita niyo mga kabayan, ang dami ng mga ng kanyang laman. Yan, yan, eh, bawat isa lang puno, isa lang butil ang itinanim niya habang siya ay nagtatanim doon sa inaararo niya, nadala yung kalabaw. At ito namang makikita ninyo ng mga damong yan, ay natural lang na pagkay may taniman at malapit ng harvestin ay nagkakaroon ng damo. Pero maalaman naman bunutin mga kabayan at napakadami ng napakayabo at napakapino at yung kanyang lupa. At ito Mister De La Peña, ito ililiwanagin ko dahil yung ibang mga viewers ay hindi ko na ipaliwanag. Ito baga sa isang ektarya ay ilang sako ang pwedeng maharvest kapag tama ang laman ng mani?
Humigit kumulang sa thirty sako ang mahaharvest.
Ayan. Ay sa isang sako, magkano kung ibibenta sa market?
Ay sa market ay ang dinadala namin ngayon ay sa three thousand
Ayan mga kabayan, kung ibibenta sa palengke ay three thousand two hundred.
sa palengke.
Ay gawin na lang natin three thousand. Pagpalagan niyo yung two hundred ay kasama sa gastos, expenses at paghahakot sa mga sasakyan. Ay di sa isang hektarya ay tatlumpung sako, itatimes natin ng three thousand. So bale mga kabayan, ay nagkakaroon siya ng income na ninety thousand sa loob ng one hundred twenty days or dalawang buwan at o tatlong buwan. At mga kabayan, kung ibabawas naman yung kanyang mga expenses, yung eight thousand sa pag-aararo, pagpapatanim, at yun ang mga abono ay hindi na ito ginamitan ng complete fertilizer dahil ito naman ay sahod ulan, ay di nakaminos lalo. So yung ninety thousand, bawasan natin ng eight thousand, ay di merong matitira na eighty-two K. Yan, yun, yun ang income mga kabayan. Para na rin nag-a-abroad si Mister De La Peña at yung kanyang mga na-invest dito sa kanyang pagbubukid ay talagang marami na rin. Ano naman ang iyong mga na-invest sa iyong pagbubukid, yung mga na itayo mo sa iyong mga bahay, yung mga anak mo?
Na kapag ang unang-una ay pinag-aral sa mga anak,
Yan mga kabayan, lahat na anak ni Mister De La Peña ay tapos dito lang siya nagsimula sa pagbubukid o farmers. Nung una, itong gantong pagbubukid, yung trabaho ng farmers, tinatawanan lang ibang mga nag-oopisina. Pero ngayon, siya ang in demand. Malaki ang kita ngayon, lalo ng pandemic. Siya ang napakalaki ng income. Ay ano naman yung iba pa, bukod dito sa pagbubukid mo, may mga baboy ka ba na iyong inaalagaan?
may merong ilang inahin, limang inahin.
Ayan, kita niyo mga kabayan, meron din siyang inahin at may mga partner na baboy. Ay di yan eh, sama-sama na ang kanyang mga income, kaya siya ay nakasadya, nakapagpabahay. So yan mga kabayan, inyo lang ang samahan ng S plus T equals R D. Yan ang sipag tiyaga, right direction, at talagang kayo ay magkakaroon ng malaking income sa pagbubukid yan. At ito yung kanyang mga mamamunot, kita nyo mga kabayan, o mga siksing-siksit na gagandahan, at yun ang iba pa. Yan. Ito mga kabayan ay marak, isa pang gantong kalaki ang bubunutin, at meron pa yung pinakita ko na babago pang sinusungal. Yung pagsusungal mga kabayan, ibig sabihin parang kayo nagagahok na din para makaunti ang damo. At yung iba naman na pinagbunutan na ay di tinam na naman ng kibal. Ito ipapakita. Ah, siya nga pala mga kabayan, doon sa mga dating suki ni Helen de la Peña, yung kanyang mga repeated customer, ay comment down lamang kayo sa baba. At kung kayo gu- gustong umorder ng mani at pwedeng i-deliver sa bayan, sa palengke ng Ibaan, o pwedeng kayo na mag-pick up para kayo i makamura, at ibig sabihin pa ay di kayo mauna, hindi kayo maubusan ng stock.